Movie Recap Tagalog here.
Nagsimula ang pelikula sa isang bakanteng lote kung saan isang trouble ang magaganap sa mga grupo ng estudyante na galing sa magkakaibang eskwelahan. Ang mayamang si Hishik ang pasimuno ng away kung saan naghahanap siya ng mga siga na di buo ang araw ng walang nakakaaway. Malaki ang inggit ng mayamang estudyante sa sikat na si Seung-in dahil magaling ito sa suntukan at walang inaatrasan pagdating sa away. Madaling napabagsak ni Seung-in ang kalaban sa isang suntok lang tapos ay hinarap ang dismayadong si Hishik na nagdala ng nakaaway niya. Sinabihan niya ito na tigilan na ang pagsubaybay sa mga kilos niya. Pag-alis niya sa eksena, sinundan siya ng best friend niyang si Hyeon-tae na nagkataong kaeskwela ng kaaway niyang mortal na si Hishik. Sinabihan siya ng kaibigan na wag nang sumabay sa kanya at mayayari siya sa mga kaeskwela niya. Di nga nagtagal ay ginantihan ni Hishik si Hyeon-tae na tahimik at di marunong makipag-away. Sa di kalayuan nasaksihan ito ng best friend niya na nakasuot ng maskara. Galing din ito sa away at sinabihan ng best friend na reresbakan niya si Hishik na kayan-kayanan ang mga estudyanteng alam niyang di papalag sa kanya. Si Seung-in at Hyeon-tae ay matalik na magkaibigan simula pa ng pagkabata. Kahit nag-aaral sila sa magkaibang eskwelahan, nanatili pa rin ang pagkakaibigan nila. Gayunpaman, magkasalungat ang kanilang personalidad. Si Seung-in ay palaban at hindi nagpapatalo kahit kanino habang si Hyeon-tae naman ay malambot at ayaw ng karahasan. Magkaiba man ang ugali ng dalawa, nagkakasundo naman sila sa ibang bagay at madalas ay nagbibiruan. Makalipas ng ilang araw, habang naglalakad, nakita ni Seung-in si Hishik na may kasamang babae. Di na siya nagdalawang isip at hinarap ito upang ipaghiganti ang pananakit na ginawa sa kaibigan niyang si Hyeon-tae. Bigla nitong sinuntok si Hishik sa mukha kaya't nadurog ang lollipop na sinisipsip nito na nasamahan ng dugo ng iluwa ito. Habang si Hyeon-tae naman ay takot na nakatingin. Dahil sa insidente ng panununtok, galit na galit si Hishik at balak niyang resbakan si Seung-in sa pamamagitan ng pagbabayad sa mga tulisan upang bugbugin ito. Samantala, higit pa sa magkapatid ang turingan ng dalawa. Nang makatanggap ng tawag si Hyeon-tae sa girlfriend na si Yeonji na nagyayang makipag-date, nainis at nagselos si Seung-in dahil mas nararamdaman niya na mas importante ito sa kanya. Sinabi ni Seung-in sa kaibigan na walang forever sa girlfriend pero meron sa mag-best friend. Nagkaroon ng maikling pagtatalo ang dalawa kaya't nauna nang naglakad si Seung-in papasok ng eskwelahan. Habang nakikipag-date sa kasintahan, walang ganang kumain si Hyeon-tae dahil nagtampo sa kanya ang best friend niya. Nagmamadali siyang tapusin ang date sa girlfriend para mapuntahan ang tambayan nilang magkaibigan. Sa tinatambayang parke, nakasalampak mag-isa sa lupa si Seung-in at hindi sinasagot ang tawag ng kaibigan.
Hindi nagtagal ay lumitaw si Hishik at hinamon si Seung-in ng away sa isang tagong lugar. Tulad ng inaasahan, hindi umatras si Seung-in at pinagbigyan si Hishik. Madali niya namang natalo ito at mga tropa niya. Hindi alam ni Seung-in na nakaabang lang ang dalawang tulisan na inupahan ni Hishik na si Yusep at Bang Yul na may pagkasinto-sinto. Sinabi ni Yosep kay Bang Yul na umalis dahil kaya niya nang labanan si Seung-in ng mag-isa. Matindi ang nangyaring labanan sa pagitan ng dalawa na parehas na sanay sa away kanto. Nang nasukol na si Yosep, biglang dumating si Bang Yul to the rescue. Parang kalabaw ang lakas ni Bang Yul at no-match si Seung-in kaya't bugbog sarado ang inabot niya dito. Sa ibang lugar, narating na ni Hyun-tae ang tambayan ngunit hindi niya mahanap ang best friend hanggang sa nagawi siya sa isang abandonadong gusali. Doon, nakita niya ang matalik na kaibigan na halos patayin na sa bugbog ni Bang Yul, ngunit hindi siya nangahas na tulungan ang kaibigan sa takot na mabugbog din siya. Lantang gulay na si Seung-in kaya't sinamantala ni Hishik na makaganti dito. Samantala, walang magawa si Hyun-tae kung hindi magtago, umiyak, sisihin ang sarili sa pagiging mahina at kawalan ng lakas ng loob na labanan ang bumubugbog sa kaibigan. Tinawagan ni Seung-in ang kaibigan para hingan ng tulong ngunit sadyang di sinasagot ni Hyun-tae ang tawag dahil sobrang hiya ang nararamdaman niya sa sarili at kaibigan niya. Halos madurog niya ang sariling kamay sa semento sa sobrang frustration. Iniwasan ni Hyun-tae na magsanga ang landas nilang magkaibigan at hindi naman maintindihan ni Seung-in ang malaking pagbabago sa kaibigan. Isang araw, nagkasalubong ang magkaibigan at kinumpronte ni Seung-in si Hyun-tae sa pag-iwas at hindi pagsagot nito sa mga tawag niya. Walang ibang salitang lumabas sa bibig ng kaibigan kung hindi ang katagang, isang araw ay may patutunayan siya. Hindi pa rin maunawaan ni Seung-in ang pinagdadaanan ng kaibigan. Nagtataka na rin ang mga magulang nila at hindi na sila nakikitang magkasama dahil parang magkapatid na rin ang turingan nila sa isa't isa. Makalipas ng ilang araw, binisita ni Hyun-tae ang isang fight club na nakita sa flyers kung saan kailangan niyang makipagpustahan ng pera sa kalaban. Ito ang naisip niyang paraan para matutong makipagsuntukan at ipagtanggol ang sarili. Sinimulan agad ang suntukan matapos sabihin ng club owner na si Kim Bang ang mga alituntunin sa laban. First time ni Hyun-tae na makipagsuntukan at wala siyang karanasan sa away kaya't agad siyang nakaramdam ng takot. Wala siyang ginagawa kung hindi ang iwasan ang pag-atake ng kalaban. Sa sobrang takot at hindi alam ang gagawin, madali siyang tinatamaan ng suntok ng kalaban. Napapailing na lang si Kimbang sa nangyayari hanggang sa naalala ni Hyun-tae ang pangyayari kung saan nabugbog ang kanyang kaibigan.
Sa kagustuhang gumanti, inilabas niya ang lahat ng galit sa kalaban kaya't napatumba niya ito at halos mapatay kung hindi napigilan. Matapos ng laban ay ibinigay ni Kimbang ang napanalunang pusta kay Hyeon-tae at binati siya sa kanyang unang panalo. Inamin ni Hyeon-tae na gusto niyang mahasa ang kakayahan sa pakikipaglaban kaya't gusto niya pang magkaroon ng maraming laban. Dahil sa nakitang kakayahan, nagpresenta si Kimbang na maging manager niya. Habang tumatagal, unti-unting natututunan ni Hyeon-tae ang tamang galaw upang matalo ang kalaban. Mayroon siyang kopya ng kanyang laban at pinag-aaralan niyang mabuti kung ano ang tama at maling nagawa niya sa nabidyohang laban niya. Patuloy niya pa ring iniiwasan ang tawag ng kaibigan. Sa kabilang banda, labis na nadidismaya si Seung-in sa pag-iwas ng kaibigan niya sa kanya. Napagtanto niya na si Hishik ang dahilan ng pagbabago ng kaibigan kaya't napagdiskitahan niya ang mga tropa nito. Dahil sa ginawa niya, binalikan ni Hishik si Hyeon-tae at sinipa ito sa loob ng silid-aralan. Nagtimpi naman si Hyeon-tae at hindi pinakita ang kakayahan sa laban habang patuloy naman siyang binubuli ng pasaway na kaeskwela. Sa kabilang eskwelahan, nahuli ni Seung-in ang classmate na si Yeonjong na sikretong nilalagay ang love letter sa loob ng kanyang bag. Nagdahilan ito, na bilang class president sinabihan siya ng teacher nila na makipagkaibigan sa kanya kaya sumulat siya ng letter. Mula sa tagpong iyon, naging matalik na magkaibigan sina Seung-in at Yeonjong at naging komportable sila sa isa't isa. Samantala, determinado pa rin si Hyeon-tae na humanap ng magagaling na fighter at makipaglaban sa kanila. Di nagtagal ay nakahanap si Kimbang ng isang fighter na hindi pa natatalo at handang labanan si Hyeon-tae dahil malakihan ang pusta. Kahit malaki at magaling ang kalaban, pumabor pa rin si Kimbang kay Hyeon-tae at inaasahan ang kanyang tagumpay. Pagdating sa lugar ng labanan, minaliit ng kalaban si Hyeon-tae dahil sa pisikal na anyo at hitsura nito. Sa unang minuto ng laban, na-overwhelm si Hyeon-tae sa bilis ng kalaban at natamaan siya ng suntok sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. Halos madurog na ang mukha niya ng kalaban kaya't nagdesisyon si Kimbang na awatin na ito. Gayunpaman, biglang nagkaroon ng pagkakataon si Hyeon-tae na masipa ang kalaban tapos ay di niya tinigilang paulanan ng suntok ito hanggang sa itigil na ang laban. Labis ang paghanga ng manager sa nasaksihang tibay at tatag ni Hyeon-tae sa laban. Dahil sa laki ng nakuha niyang pera, tinanong siya ng manager kung saan niya gagastusin ito. Sinabi niyang isasama niya ang isang kaibigang lalaki na mamasyal. Napagkamalan pa siyang bading ng manager sa sinabi. Ilang saglit pa, naisipan niyang itanong kung pwede siyang lumaban sa isang group fight o labanan ng grupo laban sa isang grupo. Nagtataka na ang manager kung bakit niya naisipan ito. Sinabi niya na gusto niyang hasain pa ang sarili sa pakikipaglaban. Samantala, naging malapit si Seung-in at Yeonjong sa isa't isa. Nagyayang manood ng sine si Yeonjong. Pasakay na sila ng bus, nakatanggap ng tawag si Seung-in galing kay Hyeon-tae kaya't kinancel niya muna ang date at agad na pinuntahan ang kaibigan.
Sa isang arcade nagkita ang magkaibigan. Inakala ni Seung-in na magiging okay na ang lahat. Nakipagkita lang pala ang kaibigan para sabihin sa kanya na malapit niya nang mapatunayan. Naisip naman ni Seung-in na maaaring ayaw na sa kanya ng kaibigan dahil natatalo na siya ng mga kaaway niya. Galit na umalis ito na hindi pa rin alam ang pinaplano ng kaibigan. Kinagabihan, natuloy ang plano ni Kimbang at Hyun-tae na makipaglaban sa isang grupo. Dahil dalawa lang sila, napilitan silang labanan ang apat na kalaban na napagtagumpayan naman nila. Si Seung-in naman ay galit na galit na hinanap si Hishik na sa tingin niya na ito ang dahilan ng pagbabago ng ugali ng matalik na kaibigan. Natagpuan niya ito sa parking lot ng isang gusali. Di na siya nag-aksaya ng oras at binugbog ito sa loob ng CR. Agad naman nitong tinawagan si Yusep para resbakan si Seung-in kapalit ng malaking halaga. Tulad ng dati, si Hyun-tae ang pinagbabalingan ni Hishik ng galit sa tuwing makukulata siya ni Seung-in. Gayunpaman, may nakapagsabi sa kanya na hindi na nagkikita ang magkaibigan kaya't hinanap niya ang malapit na kaibigang babae ni Seung-in na si Yeonjong at pinabugbog ito sa mga tropa niyang babae. Sinabi ni Hishik ang ginawa niya sa kaibigang babae ni Seung-in at hinamon muli siya sa lugar kung saan siya nabugbog. Nakita niya rin na nasaktan ang kaibigang babae na hindi inamin na nabuli siya. Matigas ang ulo ni Seung-in at hindi talaga umaatras sa hamon. Samantala, makikitang kumpiyansa na si Hyun-tae sa pakikipaglaban at napapabagsak ang kalaban sa isang suntok lang. Nagkita silang muli ng magkaibigan sa tambayan nila at tinanong ni Hyun-tae ang kaibigan kung totoo bang hinahamon ulit siya ni Hishik sa lugar kung saan siya nabugbog. Di sumagot si Seung-in. Binanggit muli ng kaibigan na may patutunayan siya. Dumating ang takdang araw ng pagkikita ng mortal na magkaaway. Gaya ng nakagawian, dinala ni Hishik ang kanyang tropa pati na rin ang mga bayarang tulisan para bugbugin si Seung-in. Sa hindi inaasahang pagkakataon, humingi ng tawad si Seung-in kay Hishik at nagmakaawa na bugbugin na lang siya, basta wala nang awayan sa pagitan nila at di niya napakikialaman ang mga taong malapit sa kanya. Hindi lumaban si Seung-in at hinayaan siyang mabugbog ng tropa ni Hishik. Di niya na rin magawang masagot ang tawag ni Hyun-tae. Nang lupaypay na siya, sinubo sa kanya ni Hishik ang lollipop at sinuntok ang mukha niya gaya ng ginawa niya dito. Nagmakaawa si Seung-in na tigilan na ang away nila ngunit bingi sa pakiusap ang kaaway. Hindi nagtagal ay dumating si Hyun-tae sa lugar na nakasuot ng maskara. Nagtawanan lang ang magtotropa at minaliit ang nasa loob ng maskara nang makitang si Hyun-tae lang pala ito. Agad na sinugod sila nito at isa-isang pinabagsak. Tapos ay hinarap siya ni Yosep. Nagamit niya ang mga natutunan sa mga laban na napagdaanan niya sa Fight Club. Madali niyang natalo si Yosep ngunit to the rescue na muli ang alaga nitong sinto-sinto na si Bangyul. Matapang niyang hinarap ang kalaban na malakas pa sa kalabaw. Ilang saglit pa ay dumating si Kimbang para tulungan si Hyun-tae.
Hinarap niya si Bang Yul habang si Hyeon-tae naman ay binalikan si Yosep. Patas lang ang laban sa una, ngunit nang makita ni Kimbang na dehado na si Hyeon-tae, binalingan niya si Yosep at paulit-ulit na sinapak. Nagkaroon tuloy ng pagkakataon si Bang Yul na ibalibag si Kimbang. Masama ang bagsak ng kamay niya at napilay kaya't nabugbog siya ng kalaban. Binalikan ni Bang Yul ang nanghihina na ring si Hyeon-tae, bugbog sarado ito habang nakatingin si Seung-in na halos hindi na rin makakilos. Bago pa mapatay ang kaibigan sa bugbog, pinilit ni Seung-in na bumangon at iika-ikang lumapit kay Bang Yul para pakiusapan ito na tigilan na ang kaibigan niya. Natauhan na rin si Yosep at pinigilan ang alagang si Bang Yul tapos ay lumisan. Pagkatapos nito, humagulgol si Hyeon-tae at sinabi kay Seung-in na gusto niyang patunayan ang kakayahan niya bilang kaibigan. Dahil dati ay duwag siya at di matulungan ang kaibigan pag may trouble. Humingi siya ng tawad dito sa ugali niya nang iniwasan niya ito. Sa wakas ay naintindihan na ni Seung-in na ang dahilan ng pag-iwas nito ay upang mahasa niya ang sarili sa pakikipaglaban upang matulungan at maprotektahan siya sa oras ng pangangailangan. Bilang matalik na magkaibigan at magkasama sa kalokohan, kahit nabugbog na ay natawa na lang sila sa sinapit nila. Nagbalik na sa normal ang pagsasamahan nila kung saan parang anak na ang turing ng kani-kanilang magulang sa bawat isa sa kanila. Ipinapakita sa palabas na ito na ang tunay na pagkakaibigan ay di nag-iiwanan. Shoutout sa Triskelion Sapang Bato Chapter Cabangan Council, sa July 8 na ang first founding anniversary nila from J. Castillo. Shoutout kina Joel Ore, Smith M., Bogis Banzai, Alfred Custodio, Rodney Perez, Kendrick Olegang G. Soriano from Eileen W. Michael, Yan D. Diles, Triskelion de Bulacan from Elmer Madronio, Alpha Kappa Rho Beta Alpha Chapter from Rene de Guzman, Shifter Vlogs, Mark ng Bay Laguna, Elton John Caparas of Movies World, Tau Gamma Phi Triskelion Grand Fraternity Cardinal Sin Community Chapter Manila Council. Apo na Miskinan, Batang 15 Dagat Dagatan from Zinshen Obi, Makadaya Dina, Jaden J. Cabigting, Angelo Banto, Long Live Phi Beta Rho 1962 Angeles City Council from Damamangan. Scout Royal Brotherhood, Bamban Tarlac from Biju Channel, Mark X The Rev, Hector Casemiro, All Carnals Ormoc Chapter from Malen Fernandez, MKO Chige Channel, Trixia Anbriones, Rajay Official from Tanauan, Batangas, Triskelion North Cebu Council from Leo Toter, at Jerry Garde YouTube Channel.